Napakagaling! Congratulations! Galing nila. Yan, what's up mga master? Dito pa rin tayo sa Korean Butchers. Yan, challenge natin si Kuya. Kuya, ano pangalan mo?
Joshly po.
Josh Lee? Yan. Ang challenge natin sa kanya para sa Pooh na stop toy na to, kailangan mahulaan niya yung lalabas sa toss coin natin ng tatlong sunod-sunod. So, pag nagawa niya, sa kanya na to. Game ka na, Kuya. Pagka hagis ko, pwede ka na mag-call. Tapos sabihin mo lang kung heads or tails, okay?
Tao.
Tao. Sure ka na? Tao! So, meron na siya isa. Dalawa na lang. Ibon. Ibon! Isa na lang. Napakagaling nito mga taga-Korean Butchers, ah. Isa na lang pag nakuha niya, sa kanya na to. Kaya galingan mo, ah. Isa na lang.
Tao ulit, sir. Tao.
Sure ka na?
Yes, sir.
Hindi mo na babaguhin. Tao. Ay, tao! Napakagaling. Si Kuya, ano, Josh, ano?
Joshly po. Josh.
Josh Lee. So, si Kuya Josh Lee, nanalo naman siya ng po, taga Korean Butcher din. Congratulations! Yan. Picture pa, picture pa. Galing nila. Yan. Yan. Congratulations!